Pagkain sa labas. Lena, ano bang problema mo? Ha? Di mo alam? Alam mo ba kung gaano kasakit sa akin na sa Marites yung makita ko na katabi mo habang pinopromote ka? Laging yan! Yan lang babay Yan yung inuuna mo eh! Asawa ko si Marites. Eh, paano naman ako? Paano kami ng anak mo? mo, ako yung kasama mo sa trabaho. Kaya ako yung mas nakakakilala sa iyo kung sino ka sa pagiging pulis. Kaya dapat kung may ka sa promotion, ako yon. Ako dapat yon hindi si Marites! Si Marites na lang lagi! Si Marites na lang lagi mo! Siya na lang lagi pinipili mo! Nakakagagawa na eh! Hindi kita asawa, Lena! Ήλιο γάρω μου σαν άγιωση, ο